Kailan po siya na ospital?
Noong bago Pasko, nung nakuha yung bonus na yun, hindi, pa, pasok naman siya sa hospital, gano'n. Kinabukasan na ipasok sa hospital.
Kaya malaking tulong din yung bonus, ano.
Oo.
Itong five thousand na to, natanggap nyo, mga, yung mga previous years nakakatanggap ka din ba?
So, December twenty-two. Oh, meron din, kaya lang, yun nga, puro, puro late.
Puro Enero na.
Ngayon lang napaaga.
Matagal ka nang nagtatrabaho sa munisipyo?
Mula nung naupong vice mayor si Doc Lito, andun na ako.
Mm-mm. Ano ang katayuan mo nun nung
Dati akong J O.
job order?
Oo.
Oo. Ngayon,
Kaya, ngayon, nung naupo sa mayor, naging contractual ako.
naging contractual.
Oo.
Oo. Magkano naman ang sweldo mo noong J O ka? Kada araw?
Sa two thirty lang.
two thirty.
Hmm.
Hanggang ngayon yata, two thirty pa rin eh, ano. Pero uh, nagbago nung contractual ka?
Nung naging contractual ako, tumaas nga, naging eight.
Nakatanggap ka nung bonus na...
Ito, la, ito la, last year nga, itong two thousand twenty-three, katanggap kami ng bonus na five K.
Mm-mm. Anong...
Yun nga, maganda nga, nga, maganda yung nangyari dahil napaaga yung bigay.
Mm-mm.
Hindi kagaya, hindi kagaya nung nakaraan, by January na, nung natanggap.
Kailan yun ba natanggap? May January na. Itong five thousand na to, natanggap nyo mga...
So, December twenty-two.
Oh, bago magpasko.
Oo.
Oo. Ah, uh, yung mga nakaraan, magkano natatanggap mo, kuya?
Nung huli, nung nakaraan nga, two thousand, kaya lang January na.
Mm-mm. Pero yung mga previous years, nakakatanggap ka din ba?
Oh, meron din, kaya lang, yun nga, puro, puro late.
Puro Enero na. Magkano naman bukod sa four thousand, may natatanggap ka rin bang five thousand o mas mababa?
Ngayon lang.
Ngayon lang yung five thousand.
Oo.
Dati, four thousand.
Hmm, oh, hindi pare-parehas.
Magkano yung iba?
Hmm, sabi mo, matatlo, ganun.
May three thousand.
Hmm.
Nagto two thousand pa ba?
Hindi, pero wala yata.
Ah.
Ngayon lang napaaga.
Um, saan mo ginagamit pagka late mo na natatanggap?
Hmm, nakagastusin sa bahay, ganun.
Mm-mm. Ma- nakakatulong naman.
Hmm, nakakatulong naman.
Sa, mm-mm. Bukod sa trabaho mo sa munisipyo, may iba ka pa bang pinagkakakitaan?
Yun, bukid nga. Kaya kung minsan, mamasada ako.
Ilang ektarya yung bukid mo? Ay, namamasada ka rin.
Oh.
Ngayon, namamasada ka pa rin?
Hindi, na, na, hindi, nandun na nga po.
Nanunundo ka na lang ng apo.
Kaya lang, yun nga, naka, naka-duty nga ako ngayon sa barangay.
Mm-mm. Anong trabaho mo sa barangay?
Tanod.
Tanod. Uh, gaano kalaki bukid mo? Kaluwang?
Hmm, kunti lang yan, halos kalahati lang.
Kalahating ektarya lang. Ngayon, itong five thousand na natanggap mo, saan mo ginamit?
Napabuti nga yung ginawa ni Mayor Doc Lito.
Mm-mm.
Ganun dahil Napaaga yung binigay na bonus namin.
Mm.
Nung na-confine kasi yung kapatid ko, doon ko nagamit.
Mm. Yung kapatid niyo po na ospital?
Doon sa lying in. Oh, sa lying in.
Sa lying in. Ano, kailan po siya na ospital?
Noong bago Pasko.
Ah, so
Kaya nung nakuha yung bonus na yun, hindi, pa, pasok naman siya sa hospital, gano'n.
Ay.
Kinabukasan na ipasok sa hospital.
Kaya malaking tulong din yung bonus, ano?
Oo.
Ano po yung sakit ng kapatid niyo?
Sa skin disease nga.
Nagkataon naman na na-ospital siya ng mga panahon na yun.
Oo, panahon na yun.
Mm.
Buti na lang, na, buti na lang, napaaga nga yung bonus na naibigay ni Mayor.
Mm.
Kaya may naga, kahit pa paano nagamit ko rin yun.
Mm. Anong hinanda mo nung Pasko?
Marami akong regalong pansit sa spaghetti kasi.
Mm. Opo.
Sa iba ko na nagamit yun.
Mm. Ngayon, kumusta naman po yung kapatid niyo?
Okay, okay naman na po.
Nakauwi na po siya?
Andyan, ah. Ba, oo, sa one.
Na-confine po ba siya? Sa lying in.
Mm.
Mag yung itong kapatid mo na sinasabi mong P W D, ikaw ang gumagastos para sa kanya.
Sa dito. Oo. Mm.
Tsaka yung nag-aalaga. Yung pong nag-aalaga na na ospital ay uh, walang trabaho. Siya lang ang nag-aalaga.
Na, na, siya na nag-aalaga dun sa kapatid namin P W D.